Magandang umaga din, Mike. Nananawagan si Speaker Feliciano Belmonte kay Chief Justice Renato Corona na agad nang bumaba sa pwesto matapos i-convict ito ng impeachment court. Ayon kay Belmonte, itong dapat gawin ni Corona bilang pagrespeto sa desisyon ng Senator Judges. Iginiit nito ang, uh, ang, ang hatol ng impeachment court ay uh, final at executory. Ayon pa kay Belmonte, itong uh, hindi dapat na tanggapin ng uh, Senator Judges maging ng Kamara yung pahayag ni Defense Lead Counsel Serafin Cuevas na magiging epektibo pa ang hatol makalipas lamang ang labing araw ng uh, pagbaba ng conviction ng impeachment court. Hindi na rin dapat pang ipursige ng kampo ni Corona yung pag- pag-akyat sa Korte Suprema para harangin yung implementasyon ng pagtatanggal dito sa pwesto. Ayon kay House Majority Floor Leader Natalie Gonzalez, kapag ginawa pa ito ay para na rin aamyendahan ang saligang batas dahil ibibigay sa ibang sangay ng gobyerno ang pinal na desisyon sa impeachment ng isang impeachable official. Ang inyong kapuso, Rowena Salvacion ng G M A Super Radyo D Z B B.